Ayan, for today's video mga kagulong, nandito tayo ngayon sa bayan ng Mangatarem, dito sa may Pangasinan. So, ramdam na ramdam na yung kapaskuhan dito sa kanila, no, mga kagulong. So, sabay-sabay natin pasukin yung loob. Ayan, marami na silang pailaw dito mga kagulong. So, nandito tayo ngayon sa may Mangatarem sa bayan ng Pangasinan. Pasyal-pasyal muna tayo dito mga kagulong. So, makikita nyo halos yung park nila umiilaw na. Ayan. So, papunta doon. Ito yung pinaka nila. Pinaka park nila. So, ayan. Pakita ko lang sa inyo mga kagulong yung pwede kayo dito mag-picture-picture. So, ayan. Patok na patok to mga kagulong sa mga babarkada, magjowa, ayan. Meron sila dito station para sa pictorial. Tabi tayo konti. So, dito naman, nandito yung fountain nila. Colorful yung fountain nila. So, ikutin natin hanggang loob. Yun, shout out sa mga nandito. Yan, patok na patok to sa mga magbabarkada. So, ikutin natin yung loob. Ayun. Pwede kayo dito mag-picture-picture. Ayan. So, nandito sa kabilang side is yung ano bang tawag dyan sa kanila? Nandito yung makulit kong anak eh. Kasama. <coughs> So, sa mga taga Pangasinan, so visit nyo na to yung sige, pa-shoutout daw ka na ate. Sige Teo, shoutout na.
Uy, wala.
<laughs> Shout nyo na. <laughs> So ayun, may nakita tayo dito mga medyo nahihiya pa sila. Post nyo. Post ko to. So, shoutout mo na kay mama mo. <laughs> Ikot-ikot tayo dito sa kabila. Wait lang. So, may malaking Christmas tree rin sila dito. Ayan. View. So, ayan, may malaking Christmas tree din sila dito. Ayan. Ramdam na ramdam mo na yung Pasko.
So may mga bilin din sila dito. Ayan. Ayan. So ayun mga kagulong, marami na rin sila dito ng mga basar sa kabila. Ito lang yung kagandahan dito pala sa Mangatarem, ano. So pwedeng pasyalan to. Kung magbabanding-banding, picnic, ayan, mas maganda to sa inyo. Dito naman sa kabilang side, nandito yung snowman. Snowman na umiilaw. Ayan. Ikutin natin doon hanggang papunta doon sa kabilang side. Ayan, pwede rin kayo dito mag picture picture, magpapamilya, magbabarkada, anak. Wait lang. Ang dami ng mga namamasyal ngayon. Ayan. So ito yung pinaka hallway nila. So So, nandito tayo ngayon sa may fountain para saksihan yung tubig dito, mga kagulong. Sa mga nais pumunta, nandito lang tayo sa may Mangatarem, sa may Pangasinan. So, along highway lang ito siya, mga kagulong. Kaya hindi siya mahirap hanapin. Ayan, basta i-search nyo lang Mangatarem. Sa mga taga dito is alam na alam na to nila. So, ayan, napakaganda dito. Ramdam na ramdam mo na yung Pasko. So, Merry Christmas. Ayan. So, ayan mga kagulong, sa mga gustong mamasyal dito sa may Mangatarem. So, puntahan nyo lang, mga kagulong. Hey. So, bye-bye. And Merry Christmas.